Ano yung patakaran ng Islam patungkol sa pagsasalita ng InshaAllah? Ang patakaran ng Islam dito, nasa dalawa, o minsan apat. Tuwing kailan sinasabi ang InshaAllah. Unang-una, kapag ang InshaAllah, ang pinag-uusapan natin ay patungkol sa amrun ghaibi, bagay na hindi natin nakikita. Diba sinabi natin ilmul ghaib yun? Kapag ang bagay hindi natin nakikita at hindi natin alam, doon mo sinasabi ang InshaAllah. Tinanggap ba ni Allah Ta'ala yung sala natin ng asar? Hindi mo alam. So yan ay ilmul ghaib. Doon mo sabihin na InshaAllah tinanggap. Patungkol sa bagay na hindi mo alam, doon mo sasabihin ang InshaAllah. Mahal ka ba ni Allah Ta'ala? Hindi mo alam. So sabihin mo, InshaAllah. Bagay na ilmul ghaib yun. Amrun ghaibi. Bagay na hindi natin alam o hindi natin nakikita. Halimbawa, yung pagsaksi sa isang tao na namatay, hindi mo naman alam yun eh. Kung namatay siya, sa paraiso ba siya o sa impyerno, o paparusahan ba sa libingan o hindi. Doon mo sabihin ng InshaAllah. InshaAllah, namatay na yan ay maganda yung buhay niya sa libingan, InshaAllah. Kasi bagay na hindi natin nakikita. Meron sa isang chapter ni Imam Bukhari sa kanyang libro. Pamagat ng libro na yon, sabi niya, Bab la yuqal, sabi niya doon ay Babu la yuqal fulan shahid. Ang chapter na ito ay patungkol sa namatay na Muslim na hindi mo pwede sabihin na siya ay shahid. Hindi mo pwede sabihin na, oh, shahid yan, sa langit mapupunta yan. Hindi pwede yun. Kasi bakit? Yung bagay na yon ay amrun ghaibi, bagay na hindi natin nakikita. So dapat ang bagay na ay, sabihin mo, InshaAllah. Ikalawa na pinapahintulot ang InshaAllah ay amrun mustaqbal, sa future na mangyayari. Dito mo ginagamit ang InshaAllah. Halimbawa, ako ay mag-business, InshaAllah. Yayaman ako, InshaAllah. Sa future yun eh, plano mo yun eh. Kaya nga sabi ng Allah Ta'ala sa Quran, la taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa ayyasha Allah. Sabi ng Allah Ta'ala, huwag na huwag mong sasabihin ay gagawin ko tong bagay na to sa future. Huwag mong sabihin yun, sabi ng Allah Ta'ala. At sabi niya, illa ayyaqul, illa yaqul InshaAllah. Maliban na lamang sabihin mo, InshaAllah, kung gugustuhin ni Allah Ta'ala. Kaya minsan may mga pangarap kami dyan na hindi natutupad. Baka kasi umaasa ka sa sarili mong kakayanan. Wala mong sinabi na InshaAllah. O baka naman gusto mo makapagtapos ng pag-aaral, mag-isikap ka, pero umasa ka sa sarili mong kakayanan. Hindi mo sinabi na InshaAllah. At sabi ng Allah Ta'ala patungkol kay Musa alayhi salam nung sinamahan niya si Khidir alayhi salam, isang propeta. Anong sabi niya? Baka hindi mo kayanin na magsabar kapag kasama ako. Anong sabi niya? Satajiduni insyaallahu sabira. InshaAllah, sabi niya, ay ako ay magsasabar. Kasi di man alam mangyari sa future eh. InshaAllah, samahan kita, magsabar ako. So ano din sabi ni Propeta Ibrahim alayhi salam nung napanaginipan niya, kinakata niya si Ismail. Anong sabi ni Ismail alayhi salam? Satajiduni, o aking mahal na ama, if al ma tu'mar, gawin mo ang utos sa'yo ni Allah. Satajiduni, ay makikita mo ako InshaAllah minas sabirin. Ay makita mo kung InshaAllah ay kabilang sa mga tao marunong magsabar. So ibig sabihin, dalawang bagay pwede mong gamitin InshaAllah. Sa bagay na amrun ghaibi, hindi mo nakikita, hindi mo alam na mangyayari.
At sa mustakbal, sa future. Ikatlo, na bawal mo gamitin ang InshaAllah sa dua. Bakit? Kaya nga sa isang hadith, sabi ni Prophet sallam, la yaqulanna ahadukum, hindi mo maaari sabihin ang InshaAllah kapag ikaw ay nagdua. Halin tulad sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaqulanna ahadukum, wag na huwag ninyong sasabihin kapag kayo nagdua, Allahumma gfirli in shi'ta. Ya Allah, ay patawarin mo ako kung gusto mo. Pwede ba yun? So, para ka nangahamon, di ba? Eh, hindi pwede. Kapag ikaw ay nagdua, ay dapat nandun tinatawag na ilhah. Yung nag-i-insist ka, pinipilit mo. Kasi kailangan mo eh. Di ba? Pwede ba yun sabihin na, Miguel, may kailangan ka sa akin? Ustad, pautang ako kung gusto mo. So, pag may kailangan ka, dapat pinipilit mo, sige na, kailangan ko nito, pairamin mo na ako, pautangin mo na ako, di ba? So, mas lalo na sa dua. Ya Allah, patawarin mo ako. Isang alipin mo ako na makasalanan, pag di mo ko pinatawad, sino kapatawad sa akin? Kaya dapat ang pagdua, Allahumma inna nas'aluka al-jannah, Ya Allah, pagkalooban mo sa akin yung paraiso. Tama? So yun ay kabilang sa gusto ni Allah Ta'ala, yung sidqut talab, yung makatotohanan yung puso mo, truth ka. Kaapat, hindi maaari na gamitin yung InshaAllah yung tapos nang nangyari. Yung nangyari na. Halimbawa, tinanong na anak mo, Isak, tatlo, InshaAllah. Eh, di ba yun? Nangyari na yun eh. <laughs> So, hindi mo pwede sabihin tatlo, InshaAllah. Eh, tatlo na nga yung anak mo eh.